The first twenty-four hours, sir, sabi ko nga, wala kaming ground units na reinforcement. Talagang uh, gera rin, sir. Kung gera talaga, may, dumating na yung reinforcement natin, yung sa, sa Ranger nga, sir.
Oh. Oh, oh.
Then, parang medyo, opo, sir, kasi naip, hindi, hindi na kami makalabas, sir, eh.
So parang siyempre, high moral kayo ngayon. <laughs> Oo.
Hindi na kami makalabas.
Hindi kayo makalabas kung hindi dumating yung Ranger.
Opo, sir. Hold the line na talaga, sir. Wala nang sabihin na makakapag, kasi, ano, sir, eh, lahat ng daanan namin noon, sir, talagang pinalibutan na nila, sir.
Oh. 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 May dalawa akong bisita dito sa aking opisina. Sila ay mga bagong graduate ng First Sergeant course at uh, inaasahan na in the next maybe one, two, three, four months ay ma-appoint sila as First Sergeant. Ibig sabihin sila yung magiging batikan sa pagdadala ng mga tao sa company level. O, ganun yan. Or maybe even sa battalion, merong, meron ding uh, mga First Sergeants doon sa headquarters company. Pakwentuhin natin sila. At uh, ipakilala ko naman ina sa inyo. Ang una ay si Technical Sergeant, no? Master Sergeant. Technical Sergeant. Technical Sergeant Michael Nigos from Zamboanga City, pero tubong Bongabon, Nueva Ecija. Si Michael ay galing sa thirty-fifth uh, nung mga early two thousand and uh, hanggang two thousand thirteen uh, doon siya nag-serve. So na parehas kaming tatlo na nag-serve sa Sulu at nakita namin yung panahon na mahirap ang buhay doon. Ang Abu Sayyaf ay matindi makipaglaban sa amin.
By the way, uh, I am Technical Sergeant Nigos, uh, formerly assigned sa thirty-fifth Infantry Makamandag Battalion.
thirty-fifth.
Yes, sir.
Mandirigma din yan ang thirty-fifth eh.
Yes, sir.
Ano pangalan ng thirty-fifth?
Makamandag Battalion.
Makamandag. <laughs> Oo.
Then, yun, sir, uh, hindi ko talaga pangarap magsundalo, sir.
Oh.
Ang gusto ko lang, sir,
Pero anong natapos mo? Ng high school? Nag-college ka rin?
uh, nakaabot ako, sir, ng third year uh, B S Civil Engineering, sir, sa Western Mindanao State University, Zamboanga City.
Anong course? Saan? Ah, okay. Oo.
But yung yung dream kasi ng, ng tatay ko, sir, is hindi niya natapos yung service niya.
Hmm. Oh. Kasi ang tatay mo ay nag-serve din sa Sulu from nineteen seventy-six to nineteen eighty-four.
So, sa Sulu, sir, yes, sir. eighty-four. Yes, sir.
Member ng ano, ng unit niya natin.
Uh, yung unit ko dati, sir, is yung Seaborne Brigade.
Ang Seaborne Brigade, Special Forces yan ngayon.
Yes, sir. Yes, sir.
Ah, so S F siya.
Uh, hindi niya na ano yung pagka-S F, sir, pero sila yung yung na-dissolve ng S F, sir. Then, noong time, time na yun, sir, umalis siya sa service.
Mm. Okay.
Then ako naman, uh,
nineteen seventy-six to nineteen eighty-four, straight yan. Pinanganak ka na doon.
noong nineteen eighty-three, sir.
So nineteen eighty-three, bago siya lumabas sa serbisyo, pinanganak ka sa Sulu.
Yeah, opo, sir.
Saan doon?
Sa may, sa Patikul, sir, sa isang island, sir, Tan Tandog Agmay.
Asturias o Asturias? Sa Patikul.
Yan yung kanilang detachment, sir.
Dapat binalikan mo yun.
Uh, ang nabalikan ko na lang, sir, ang nabalita, ang nakakatawa nga, sir, ganito, sir. Di, nag, di, sundalo na ako, sir.
Ah.
Graduate ako ng two thousand three sa First Division.
Ah.
Then, ang first assignment ko, sir, is Jolo Sulu.
Oh.
Then, after ng retraining namin, sir, sa, well, repre, ah, yung tawag dito, yung pagbagong assign ka, i-training ka sa batalyon, sir, eh.
Oh. Oh. Oh.
Ang first na Deployment ko sa Sulu, sir, inassign kami, sir, na mag, mag-duty, sir, sa yung ospital doon, sir.
Sa Asturias?
Astoria, sir.
Oh.
Na kung saan, sir, doon ako pinanganak.
Doon ka pinanganak?
Yes, sir.
Oo.
Kaya sabi nila, talagang destiny mo na bumalik dito.
Oo. Oo.
Then, siguro destiny mo rin maging sundalo.
Mm.
So, right after na graduate ako, sir, from training sa first D T U pa dati, sa first division, yun nga, ang first deployment ko is Sulu kagad, sir.
Oo. Oo. Oo.
Jolo, Sulu.
Oo. Oo.
Then, ang unforgettable experience ko dyan, sir, sa, sir, sa Sulu Island, especially dyan sa Jolo part, sir, is na-operate namin talaga, sir, yung buong island ng Sulu.
Mm. Mm. Na, naikutan niya yung buong
Naikutan, sir, kasi ang gusto ng batalyon commander namin, sir, talagang lakarin namin, sir, hanggang sa ang Batcom. Lakarin namin, sir.
Sino man?
Lahat yan, sir. From downtown Sulu, then nag-base kami, sir, sa Patikul, nalipat kami ng Indanan.
Oh. Sa Patikol, saan kayo sa Patikol?
Saka, sir, sa sa Sitio, kan, sir, uh, yung mismong tabing highway nun, sir.
Alibig. Ano?
Hindi, sir, sa mismong batalyon, sir, ngayon.
Tigasan?
Eh, yung, um, hindi ko na maano, sir, yung ano eh.
Buhanginan? Danag? Danag.
Hindi, Patikul yung Danag, sir, eh.
Oh, Patikol ka mo.
Yung, yes, sir, Danag, sa Alpha Company namin yan, sir.
Oh.
Ang batalyon namin, sir, dito sa may Barangay Samak.
Ah, sa Samak.
Yes, sir, sa Patikul.
Oh.
Yan, Sitio Samak yan, sir.
Samak, uh, kay lugar ni ano yun eh, Mujib Susukan.
Yes, sir.
<laughs> Uh, uh, yung Abu Sayyaf.
Uh, yes, sir. two thousand three yun, yung ano, sir. Opo, sir. Nakuha ng thirty-five yun, sir.
Ah.
Uh, then yun, sir. Then, ilang taon din, sir, na from private, sir, hanggang nag-P F C ako for operate, sir.
Oh.
Until ma mabuo na namin, sir, yung buong Jolo Island. Nasan dito na kami banda sa may papuntang Luuk na, sir.
Hmm. Punta rin Elo?
De, papunta na kami doon, sir.
Oh.
Then, before Luuk kasi, sir, dadaan ka pa ng Panamao.
Oh, ano mo?
That, that was to, yes, sir.
Yung parang belt yan.
That was uh, two thousand five, sir, February.
Hmm. Ay, sa Panamao.
Yes, sir. Noong, yes, sir.
Ah, alam ko yun, nangyari doon.
Yes, sir.
Yung kay uh, si Hab Kabir Malik.
Noong Ustad Javier Malik, yung pumasok sa Zamboanga, sir.
Yes. Oo. Yan, alam ko yan.
But noong two thousand five, sir, yes, sir.
Kasama ka rin sa enkwentro na yun, na namatay ang inyong battalion commander.
Ang fifty-third yun, sir.
Ah, sa fifty-third.
Yes, sir. Body namin, sir.
Kabady niyo pala si Lieutenant Colonel Villanueva.
Yes, sir. Later.
Oh.
Ang nag, si Lieutenant Colonel Pablo Lorenzo, sir.
Sino ang battalion commander niyo? Ah, si Sir Lorenzo, yung K two.
So, during that time, sir, na-witness ko, sir, isang batalyon commander, dalawang batalyon yung ginaga.
Ah. Dala.
Yes, sir.
Kasi namatay ang, uh, so siya na rin nagdala nung, nung uh, fifty-third.
Opo, sir. Actually, yes, sir. Temporary siya, sir.
Okay, oo.
Bista niya rin kasi yun, sir.
Oo.
So, yun nga, sir. So, that was my, yung nga, yung talagang,
Bitanag yan, Camp Bitanag.
yes, sir. Tabitan ag. So,
Na nakarating ng Scout Ranger, second Scout Ranger Battalion.
opo, sir. Kayo ang unang-unang nagresponde sa amin.
<laughs>
The first twenty-four hours, sir, sabi ko nga, wala kaming ground units na reinforcement. Talagang Uh, gera rin, sir. Kung gera talaga, then ang mag uh, so support sa amin, sir, is yung air support.
Oh. Oh.
Ang problema nun, sir, pag nakahulog na, sir, yung O B ten ng lima o apat na bomb, babalik ng Zamboanga.
Oh.
So wala na naman kami ulit asahan.
Wala na naman. Oh.
Then, nanti sa sir, uh, after yung ika-second day na namin,
Ang ibig sabihin, napakakapal ng kalaban, no?
opo, sir.
Kasi M N L F ang kalaban dito eh.
Yes, sir. Nabangga namin, sir, yung isang brigade size dito, sir, sa bandang yung Camp Bitan-ag na yan, sir.
Oo, oo.
Isa, hindi ko na specific lang yung anong brigade yun, sir.
Na, oo.
Sila talaga, sir, nakabangga namin.
Nadadaanan ko yan nung panahon, panahon ko. Hindi man sila nanggagalaw.
Yes, sir.
Friend-friend lang.
Ah, sir.
May peace process tayo sa kanila eh.
Opo, sir.
Hmm.
So, yun, sir. Uh, hanggang, yun nga, naging nahaya, na, nabuhayan na lang kami. Pero doon ko nakita, sir, yung, yung parang, si, siyempre, junior pa ako, sir, private.
Oo, oo.
Yung minsan mapapansin mo yung mga senior na talagang parang nalulumura na, sir.
Nagdinegatibo na.
Negatibo na, sir, na mauubos na tayo dito, ganun.
Oo. Pero marami kayong patay sa inyo.
Isa lang, sir.
Isa lang.
Isa lang po ang na, ano sa amin doon, sir.
Oo.
Uh, mortar pile pa, hindi pa talaga, kwan, sir.
Oo.
Then, yun na, sir, kinabukasan, no, nag-reinforce sa amin, sir, yung sa inyo, sir, sa Yes, sir.
Second Scout Ranger Battalion under Lieutenant Colonel Macairog Alberto.
Opo, sir. Yun yung, sila ang una, sir.
<laughs> Kasi ako ang nag-train ng batalyon niya sa Davao ng mortar at saka ng sniping.
Mm. Opo, sir.
Tapos biglang tinawagan, pinadala dyan, sinakay sa barko.
Yo, sir. Yun nga, sir, yung kan.
Oh, yan ang nangyari.
Nung sinabi na may, dumating na yung reinforcement natin, yung sa, sa Ranger nga, sir.
Oh, oh.
Then, parang medyo, opo, sir, kasi naip, hindi, hindi na kami makalabas, sir, eh.
So parang siyempre, high moral kayo ngayon. <laughs> Oh.
Hindi na kami makalabas.
Hindi kayo makalabas kung hindi dumating Ranger.
Opo, sir. Hold the line na talaga, sir. Wala nang sabihin na makakapag, kasi, ano, sir, eh, lahat ng daanan namin noon, sir, talagang pinalibutan na nila, sir.
Oh. Oh. Oh.
Then, yun, sir. Then, ang natutunan ko doon, sir, lessons learned ko doon, sir, na sundin mo lang talaga, sir, yung pinag-uutos ng mga seniors mo.
Oh. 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 Oh.
Na pag sinabi, dito ka lang, alert ka lang, hindi ka naman talaga mapapahamak.
Hmm.
Parang ang nangyari doon, sir, sila ang nauna, sir. Pinasok kasi nila, sir, yung Charlie Company.
Ah, pinasok nila.
Pinasok nila, sir.
Ah.
Isang personnel namin, sir, dahil hindi na nga makatawag sa radyo, sir, uh, nag-escape, sir.
Oh. Nag-escape. Pero yung iba, anong nangyari? Patay.
Yun, sir, ang pinaka, pinapasalamat namin sa Diyos, sir.
Oh.
Yung mga matatapang na member ng Charlie Company thirty-five I B, nag-hold the line, sir.
Oh.
Hanggang makarating kami, sir, ng around zero four thirty na, ng following day.
Oh. Nang hapon. The following day.
Yes, sir.
Mm.
So, pinasok sila, sir, around uh, twenty-three hundred ng zero six.
Mm.
Hmm. February six.
February six, then nakarating ng tropa namin doon, sir, from, from Parang, sir.
Kinumagahan. Parang parang lakad lang o nag, nag, naglakad lang kayo?
Daan-daan, sir. Opo, sir, kasi maraming nakabang sa amin sa daan.
Ah, hindi kayo nagsakay. Galing parang malayo yun ah.
O, sir, convoy, sir, pero ang Alpha Company at Charlie Company, sila yung leading na nagpuput lang, sir.
Oh. Ah, okay. May on foot.
O, yes, sir.
Hmm.
Then kami, sir, combat train sa likod.
Ah, ah.
Nung nagkakitaan na, sir, yung kalaban tsaka yung element ng leading namin na Alpha Company, wala nang ano yun, sir.
Oh. Oh. Oh.
Wala nang ganyan, hinto yun.
Oh, dire-diretso na yun.
Talagang, yes, sir.
So hanggang sa dumating ang ranger, mga ilang araw bago dumating ang ranger?
Mga, awan, sir, after twenty-four hours pa, sir.
twenty-four hours.
Oh.
Oh.
Hindi ko lang alam kung saan sila galing, sir. Basta, yes, sir.
Galing sila sa Davao kasi nag-training pa kami doon.
Oh, yes, sir. Yun, sir, ang ano.
Pero sa, sa inyo, ma'am, mga, may mga naka-experience kayo naman tayo ngayon. Ang masabi ko lang because uh, talagang maliban doon sa pagdarasal, ito lesson, no, sa mga, maliban sa pagdarasal, manghingi ka ng basbas sa Panginoon. Ika pa nga, nasa Kanya ang awa, nasa tao ang gawa. So kung nagdasal tayo sa Kanya para bigyan ka ng bigyan ka ng blessing, bigyan ka ng protection sa mga combat operations, ang gawa na hahanapin ng Diyos sa'yo, nag-training ka ba? Disiplinado ka ba? Iyon, ang iba kasi puro dasal lang, tapos hindi pa mag-training. Hindi bano, hindi marunong bumaril, tapos hindi confident sa kasama. Pag nagputukan na, iwanan niya yung kasama. Kahit anong dasal ang abutin mo, kailangan pa rin ang hanapin ng nag-iisang Panginoon ay tiwala sa Kanya, magtiwala ka sa sarili mo, at yung tiwala mo sa sarili mo ay sa paniniwala na may basbas ka sa nag-iisang Diyos.
Opo.
Pangalawa, na ikaw ay hindi iwanan ng mga kasama mo, united kayo, may integrity kayo noon sa operations. And sa dalawang taon ko na nag-serve sa Sulu, Basilan, na kami maraming marami ang kami wounded, wala kaming patay. Kami ang, sabihin natin, scorer ng First Scout Ranger Battalion. Kami rin ang maraming casualty kasi lagi kaming leading element ng battalion. Pero walang casualty. Kasi ang promise ko sa kanila noon, pauwiin ko kayong buhay, makabalik kayo sa mga pamilya niyo. Basta mag-train lang at saka ang, ang huwag kalimutan yung prinsipyo, walang iwanan.
Yun talaga, sir.
Kapag mag- mag-operate kami, galing sa bundok, baba. Pagbaba yan, hindi mag-relax-relax. Training pa rin.
Training yun.
Para kaming ano, para kaming B T S. Ha? Mga training ano ko sila Bonifacio, Galsim, si Bulawan, si Red Bulawan, si Red Panganiban, Pyrus. Meron akong mga training N C O. So kung pag may magbaba ako, meron akong maiwan, sabihin natin, tatlo or apat na team. Ang iba, operate yan. Yung maiwan doon, yung team na yun, nag-training yun.
Na sa inyo, bilang mga leaders ng mga N C O, sa level nyo, bilang first sergeant, sergeant major kayo, yun ang lagi niyong i-remind sa mga opisyal. Kasi ang mga opisyal dapat makikinig sa kagaya ninyo dahil puno kayo ng experience eh. Di ba? Magkwento nyo, itong nangyari, blah, blah. Yung experience nyo, wisdom yan, hindi yan mapalitan eh. Wala sa libro yan. Ha? Wala sa libro yan. Oo, yung experience nyo. So, kung may bagong tenyente, siyang platoon leader o yung kahit na sabihin mo, company commander, they must listen to the N C Os kasi ang hindi mapatawaran yung experience ng N C Os. Correct?
Yes, sir.
Schooling ka na, uh, nag-specialization training ka, may career course ka, and experience mo, yun ang walang kapalit, yung experience. Very important. So, sa level ninyo, eh kung huwag naman yung ang N C O pang example ng bulastog. At kapag bulastog yung N C O, ah, wala, sira ang uh, buong kapuluan yan. <laughs> Ha? <laughs> Oo. So, uh, yun, kaya ano ko na mas mag-share, mag-share tayo ng uh, experience as uh, mga warriors ng pagkapanahon na natin dahil hindi man natin alam pagdating ng araw, ibang klaseng gera mga natin, gera pa rin yun. Kung may lulusob dito sa Pilipinas, di ba? Maghanda tayo. We will use the same experience. Paano natin dalhin ang mga tao natin? Paano natin sila i-prepare? Paano natin alagaan ang kanilang moral? Paano natin uh, pataasin ang kanilang fighting spirit? Same. Kahit na internal armed conflict or territorial defense operations. Ano yun, di ba?
Okay.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.